Diba?
Picture sa namin.
Hawak.
Tayo.
Mga
Luwaga pag kaya to, 500 ka tao.
Gani. Round table man gud og chairs.
Kato imong birthday nimo, pila to katao tong nasa diya?
Oh, kabalo.
Sir, pwede ba mag-overnight, sir?
Pinakadagan lagi kay to.
Basta per table 15 man na napulo ka buok.
Imong ikuan ang e-house.
Napulo.
Ma, pila ka pagan kang apel e-house?
150 na daan na wala pa mga bangko ban.
Oh, lagi.
500 lang ihaw sa yan.
Our ulam for today is kinilaw, guys. Ready na.
Isa ko na.
Prepared by J4 Vlog.
Di mo na tanan oy siya.
And nandito among Frenny. I miss you, Frenny.
Hi, Jai! I miss you all.
Tsada, tsada imong pilok karon.
Lagi, guys, hindi ko baka kuan guys kanang pakanin diri kay daghan riban kay December ba ya?
December ang pinakagrabe na parlor nga ano sa buhok gyud ever.
Season, seasonal.
Sa kasabot man mi sa imuha.
O gani.
It's time for lunch. Andito naming Beshi!
Long hair na ka, Jai.
Beshi May!
Jai.
Real yellow ka karon.
Long hair lagi ka.
Minions.
Long hair na ka.
Sa concert.
Hala na siya dala nga bulad.
Shout out to Shandir.
Nga di ay. Ayan na sa sabaw. Okay.
Ah,
Ayan, kain na sila.
May sabaw ang
Tapos we have kalimbugas also pala. Hindi ko na
Kami sa sabaw yang.
sabaw?
Presko man gud, aw kanang fresh ang
Dili halang. Kay paghigop na ako ganina.
kung nayalang halang tungod ka saloy ang
Gamay lang.
Ah, sa nga na.
Jai Jai pa sa una.
Burna.
Kaya man eh.
Sa una ko ito yung absent diya. Kaya magdungan man ng Danao og Los Banson. Ako ba yung gitoy ka panihapon para makasapon?
Uy, mga anta, sir!
Dapat si Kara, kay kanto si Kara.
Mga anta. Kay Jay. Ang gata sa sila si Lakuan ba? Sir ba?
Di ang suka man.
Makagabuang.
Di
Madam madaglaw ng mga handa. Loud mo
May gabi ko naghanda kaya ako makatapos hapon na uli.
5K ang kuwan.
Sa Teria po, di pa ako mahanggat kaya naghanda po si Teria, nag-vlog-vlog.
Wala ko kabalo kung sa tuition anak 5K.
At least nauman na ta nakasuba ko.
Tara naman. Oo, gani. Si Argel, sa ta si Argel. Ready for pista, limpyo na kailang balay sa hanggaton lugar nimo.
Uy, lami ba din kay sa feeling pag mahuman ang fiesta kay
Dapat kaya akong views atong kuha picture sa balay.
Gani.
sa feeling ko na bilang dagan sulod,
Gani.
Kamot ang Ria, siradong balay. Unsa ni pista nila siradong ang balay.
Ano pa itla?
La Ria.
Isa yung balay di?
Isa na yung balay.
Aw.
Wala lang ko kabalo.
Na okay, open man tanan.
Wala ko kita sa post
Wala pa gani naka-ready na.
Pero wala
Di kanya mo gid ko nag-post ko nga hapon na panihapon.
Wala ko makita sa
Aw. Nato ka sa balay? Sa salon wala.
Wala, wala ko na hanggat yung zipper ko man sila hanggat.
Di man kailangan hanggat mga adto kung kuan uy, Ginoo ko nasa ka nag-post ko nga panihapon. Di ba nagchika ba ko kuan?
O gani.
Dai ko nga halina, di ba? Ato mo ka bakakon, yawa ka.
So yan kay wala ko nakita ka.
Ano pa ko sa imo?
Wala magud ikaw man gud ang nag-post niya.
Pero ako nga gibit-bit si kuan si Kara, naulaw si Kara kay gipasulok ko diretso.
Di ba di ka na siya sa
Bari uyab.
Parehas ba sila na pamista gyapon?
Wala nang
Basta focus sa kay kato.
Nasa sila sa Try sa gyapon sa saan.
Hoy. Focus sa kay kato.
Isa.
Kugong. Isa akong ikaon kay pipino lagi siya.
Ang dali era gilis pa diyan ah.
Wala akong sabawan.
Pipin, ano na.
Saan ko na ni? Saan ko na ni?
Kinilaw na kabaw-kabaw.
Bando kay na og aslom. Si J Francis pa ni Plata si gano.
Bagay, aslom sa na. Kinilaw na aslom daw. Ah, inon ni siya.
Ah! <laughs>
Inon nga ilaw.
Pero lami unta kay siya perfect ang pagkatimpla.
Wala ka ni suka din.
Buda mo ka mogawas na may kon dito ba ba.
Way mga suka da nga kwan eh.
Anong pilok mo lami?
Second floor.
Ay, nakauli day si tatay ninyo. Mao day daghang kag bitbit og volaters. From Bohol. Thank you, ma'am. Kayo.
Bot-bot di ma. Bit-bit magani ka.
Ang airport
Alin na, ma'am.
Bit-bit magani ka.
Mana kong kaon uy aslom lagi kaayo.
Kamunggay, kalimbugas.
Mga pira ko.
Ito talaga yung paborito natin eh. Pag nag-mature tayo talaga, guys. Yung mga nakasanayan natin yung bata pa tayo, yung mga laging kinakain ng mga parents natin, yun ang kinakain natin. Patay ng sabaw.
So, after namin dito guys, punta tayo daw doon sa bahay nila Diday at mag-a-update si Madam sa ganap doon sa mga bahay ng pinsan na pinapagawa niya.
Are?
Lami ba sa kalimbugas with sabaw eh? Ito yung mga naalala ko noon na
Brett.
nasa
Brett.
bukid pa kami guys. Ito talaga as in. Kahit sabaw lang na simpleng sabaw ng gulay tapos kalimbugas or corn grits.
Okay.
Tapos nasa sahig lang kami kumakain kasi wala kaming mesa. Pero ang saya-saya na kasi ang dami nasa sahig kumakain. Kumpleto yung pamilya. Nakakamiss. Ayun, wala na. Kanya-kanya ng buhay. Kasi may mga asawa na yung kapatid ko. Papa ko wala na.
Ay, nag-ila yung mama, papa mo.
Ito, dokong.
Sa bukid, Japon. Tara to, ba Japon yung mama?
Taga dito, jud akong mama. Unya kay kanang gamina man sila papa dito. Mo na nakita niya si mama.
Ah, ito nag-ila.
Kay pweteng puti abe kay ni mama gyud. Ito na lang atong dalaga pa siya no. Nasa bukid ra pero murag pangmayaman kay panit ba.
Kay kaabs o kaams. Puerto man sila. Para sila gitrabaho.
Ana din sila kay papa nga. Wala ka kakita sa Bulawan pero lahi nga Bulawan imong nakitaan.
Sada ba?
Siya lahi day siya nga Bulawan.
Gwapa ba na si tata?
Gani, gwapa kay si mama eh. Sarap guys. Konti lang yung kakainin natin. Mag less rice tayo kasi mga next next days napapakain na naman kami dito dahil may handaan na naman.
Carl, mo mag-video?
Asa si Ma'am si Jiggy Lakaw?
Ayan, pasalubong. Galing kay mama at kay
Ano to? Ay, bulat. Buwak ano uy. Hala, lami kay siya eh. Escabeche.
Bye, kami.
na
No? Kung ako kayo eh.
Ayo.
sago sa munggos.
Oh, thank you so much for this. Pabili ko ka unsa ning isda.
Hindi ka to.
Ha?
Lapad lagi.
<laughs>
Salamat kaayo. Lami kay siya kaunon nga bulad, guys. Dako kaayo, guys. Salamat kaayo Ate Aida and Daddy. Og mga cheese curls. Ay, sino?
Ay, sa playan.
Ha? Patata katong galagrot-lagrot. Ah, patata o kanang kuan, bizcocho. And fresh from Bohol siya, tanan.
Yes. Tablea.
Mauritius, Inday Mauritius, tablea.
Ah, tablea.
Magkuan ta din mag-champurado.
Tablea.
Oh, champurado ta niyo do kay kuan man. Di man ta mag-lunch, kana naman tayo lunch. Thank you so much, Diva and Simply Amore for this. Wow.
From Bohol.
Sorry. Ito yung bulad.
Naman ang isda to, ang laki. Mga huli to nila mang no. Tapos ginagawa nilang tuyo sa barko.
Oh, gibulad lami na siyang bulad bang kay sa barko ra.
Saan yung isda?
Solinaw, Solinaw or Salindato?
Linaw daw.
Sulinaw?
Solinaw or Salindato?
Grabe guys, oh, tingnan niyo oh. Yung kamay ko. 1, 2 and a half.
Yari, iulit ko nilagbok din ako sa inyo na.
Wala ko na ato tala kay karon pa lang ako.
Di naman nag-asino na ako.
Na, di gid na nimo ikuan der kay.
Oo, kay para dili kuan guys, nabusog ako. Ang sarap talaga ng bigas mais or corn grits sa sabaw ga. Simpleng sabaw lang, no? And mamaya guys, is pupunta kami kina Pudoy, sa bahay nila Pudoy and sa bahay nila Dida, yung pinsan na pinapagawa ni Brenda ng bahay ngayon na pinapa-renovate. So titingnan namin doon kung ano na yung hitsura dahil parang malapit na matapos yung bahay ni Diday naman. Kasi yung kay Pudoy, bintana na lang daw yung kulang na isa. So later, mag-upload tayo ulit. Thank you for always watching. God bless everyone and mag-ingat tayong lahat. Bye!